Mga kabayan, tingnan po natin kung mamamatay. Bubuksan. Kapag ka po siya ay bumalik na nagpatay sindi, ibig sabihin, second floor ang leak. Ang gagawin naman po natin naman ay ating papatayin gate valve doon sa kabila, ang main gate valve. Na ngayon po, pupuntahan naman po natin sa, sa main. Titingnan natin kung magbabago pa ang pressure doon. Oh, hindi po nagbabago ang pressure. Pero subukan po natin pa, ano. Pag hindi po nagbago ang pressure, ibig sabihin walang problema ang main line. Ang, ang problema ay nandoon sa mga tubo na nag-supply sa mga room. Yun ang iisa-isahin po nating buksan. Yan po, wala pong problema. Pupunta po tayo sa mga gate valve na nag-supply sa second floor. Iisa-isahin po nating buksan.
Ang gagawin po muna natin ay isarado ang mga gate valve na ito. Double check po natin kung talagang lahat sarado. Ngayon po ay bubuksan na po natin ang main gate valve. Ito po yon. Yung kanina pong isinara natin, bubuksan po natin. Dapat po, hindi ito, hindi bababa ang pressure doon. Tingnan po natin kung bababa ang pressure doon. Tingnan natin kung mabilis na bababa ang pressure. Oh. Hindi po bumababa ang pressure. Ibig sabihin po, walang leak. Ngayon po ang gagawin natin ay iisa-isahin nating buksan ang gate valve ng kada kwarto na nagsusupply sa, ng tubig sa kada kwarto. Pero dapat po sigurado kayo na walang gumagamit sa mga kwarto bago nyo buksan. Makikipag-coordinate po tayo sa housekeeping para magpa-assist po tayo. Nandito po tayo at makikipag-coordinate po tayo sa housekeeping upang uh, uh, abisuhan ng mga guests kung may guest, pero kung wala, sisigurado, siguraduhin na ang mga gripo po sa second floor na ating hinahanap ang leak ay lahat ay nakasarado. Uh, pwede pong paki-check ang mga ano, ang mga uh, room kung nakabukas po ang mga gate valve. Pwede pong i-check ko po. Ah. Okay. Ngayon po ay isa-isa na nating buksan. Unahin po natin sa taas. Lahat po ito, uh, ang sinusuplayan nito, lahat po itong gate valve na ito, ang sinusuplayan nito ay second floor. Ngayon, iisa-isahin po natin buksan. Buksan po muna natin dito. Sa room, ito po ay bali uh, two oh one hanggang two one two. Bali labing dalawang room po ito. Ang susubukan po natin buksan ang room two one two.
Sigurado, bago po natin ginawa ito, isinigurado natin na nakasarado ang mga gripo sa loob. Obserbahan muna po natin, huwag po natin pagsabay-sabayin. Obserbahan po natin, nagbukas na po tayo ng isang gate valve ng room two one two. Wala pong pagbabago. Ibig sabihin, walang leak sa room two one two. Balik po tayo doon. Bigyan po ninyo at least five minutes kada isa ang gate valve bago buksan ang susunod na gate valve para makita natin kung alin ang nagli-leak na water supply ng, ng room. Ito naman po, bubuksan natin ang two one one. Oh.
Maayos po at walang leak ang room two one one.
Balik po tayo doon. Buksan po natin naman ang susunod na
Ng mga gate valve at lagyan po natin ng limang minutong pagitan ang pagbubukas ng bawat gate valve upang malaman natin ng tama at sigurado kung saan nagmumula ang water leak.
oh. Ayun, nakita na po natin. Ito po, nakita na po natin ang may leak. Ayan po, oh. Yan. Yung room two one zero. Yan ang may leak. Mabilis ang pagkanyang pagbaba. Yan ang ating i-check. Yan ang ating isa-shut off. Pagkatapos, bubuksan na natin ang ibang gate valve. Titingnan natin kung magiging yang room na yan ang, ang ating uh, suspect. Yan. Yan ang room na yan ang ating su- suspect. Ang gagawin natin dyan ay papatayin natin. Ito. Ito. Hmm. Patayin natin po ito. Tingnan natin kung mawala. Yun. Yun ang ating suspect. Na may, yun ang salarin.
Tingnan po natin. Oh. Wala. Oh. Yan po ang salarin. May isa na po tayong suspect. Bubuksan na po natin ang iba. Ito po ay patay. Ito ang ating suspect. Itong room two one zero. Bubuksan natin ang iba. Yan. Bukas na po. Check natin doon kung magbabago. Kailangan po, uh, ligyan natin ng at least five minutes bago buksan ang susunod na gate valve para masigurado po natin. Siyempre po pag, pag, uh, pagbukas natin, natural lang na mabawasan ng tubig dahil pinatay natin eh. Yan. Hindi katulad nung kanina na sobrang lakas ng pagbaba niya ng pressure. Yan.
Ito naman po ang room two zero five. Bumababa po ang kanyang pressure pero mabagal lang.
Nakakuha po tayo ng tatlong suspect. Ito po, itong tatlong room nito. Check po natin. Ang room two oh four, ang room two oh four, room two oh five, room two one zero. So, check po natin yun. Makipag-coordinate po tayo sa housekeeping upang pabuksan ang room.
Bukas, sir.
Bukas daw. Magaling pala ang housekeeping. Responde ka agad. Puntahan na po natin ang room two one zero. Hanapin po natin ang gate valve dito at isasara natin. Pagkatapos doon bubuksan natin. Pag walang leak, walang problema sa linya mula roon papunta rito. Nandito na po tayo sa kwarto. Hahanapin po natin ang gate valve dito at ating papatayin. At pagkatapos, bubuksan natin ang gate valve doon, ang gate valve ng room na ito doon sa main. Papatayin po natin ang gate valve dito sa kwarto.
Napatay na po natin ang gate valve. Ngayon po, pupunta po tayo sa baba upang buksan ang gate valve doon para malaman natin kung may leak ang linyang ito. Punta naman po tayo sa ating pump room upang i-check kung ang pressure doon ay bababa.
two one zero. Buksan natin yung two one zero.
Okay po ang pressure. Ang pressure po ay di bumababa. Ang ibig pong sabihin ay walang leak.
Kadalasan na nagiging problema ng mga ganyan ay yung sa may toilet tank. Nagli-leak. Minsan hindi nalapat ang kanyang flusher. Check natin. Yun.
Dito po siya nagli-leak. Nagre-refill po pero hindi na po puno ang tubig. Ibig sabihin po tumatapon lang po ang tubig.
Ito po ako minsan ng salarin. Pag pinindot po natin, aangat po yan para mag-flush ng tubig. Ngayon, pag binitiwan po natin, dapat po babalik yan. Gaganyan po. Pero ang nangyayari po kuminsan, hindi po bumabalik ito. Dala na rin po siguro dahil medyo luma na. Ito po, palitan po natin. Yan po ang nagiging problema. Mga toilet flusher na yan.
Yan po ang naging problema ng room two oh five at room two one zero, ang toilet flusher. Samantalang ang sa room two oh four ay sa shower valve. Punta po tayo sa pump room upang i-check ang pressure. Yan po, hindi na po nagpapatay sindi ang ating water pump dahil po sa mabilis na pagbaba ng pressure ng ating water tank.
Sana po ay nakapag-ambag na naman po ng kaunting karunungan ang inyong lingkod. Hanggang sa muli. Bye-bye!